Hanap tayo ng isda.
Naman! Niyo ko!
Mami, tara. Challenge kita.
Ikaw, maghanap ako ng isda.
Ay, ano sila bigyan mo mga unggoy? Mami, tingnan mo, may unggoy sa dagat.
Hello!
<laughs>
Tasha!
Ang lakas ng ano ng tubig.
Masyo. Masyo kaka.
Mag-aral ka kasi. Ang lalaki ng isda dyan oh.
Ang lakas ng agos. Saka mo na lang uli ako, ne. Ayoko na.
Tara, Isil! Mang-iwan ka man!
Ay, tara na, ne, tara!
Ikaw nga mauna!
Hindi, tara, ne! Tara! Sa, sa gitna natin si Ate Nicole. Ay, ang lakas naman ng agos.
Hindi ako. Kaya nga yun ang challenge.
Hindi, para nga may lakasan tayo kay Ate Nicole.
Oo.
Okay, one, two, three, go. Ano?
Lakas ang agos.
Nakasurvive ako! Nakatawid kami, hindi ka! Nakasurvive kami. Oh, sunduin mo ako dito, ne! May fish! Tapos kami pag pinapinapa dito punta!
Sige nga, Isel!
Tara si Tara na!
Ay, kayo ni Bay!
Tara, bay!
Ah.
Baka nga ako madala.
Eh, ano si Byron?
Ha?
Ay, ano si Nini? Tatakbuhin ka doon.
Ah, hindi ko kaya.
Sunduin mo ako. Tara, bay.
Lakas ang agos, Cecil.
Okay lang yan! Kami nga nakatawid ni Nini.
Paano mabigat kayo?
Paano mabigat ka?
Walang na lang ako dito.
Sabi Ate Nicole.
Paano ka tatawid dyan?
Hindi ko alam. Paano ba? Ay, tawid na tayo!
Si Ate Nicole, sunduin natin. Tara, samahan mo ako na ihahatawid tayo.
Kaya hindi na namin ang tubig pag dito.
Kaya nga. Mag-aral ka kasi! Para bukas marunong ka na.
Tawid na.
Ang laki ng isda!
Asan?
Isel, abangan niyo ako dyan pag ako nadala.
Kitang-kita po yung isda.
Ha?
Ang linaw ng tubig. Napakalinaw.
Aray!
Hmm.
Lakas! Dito lang.
Pupunta muna kayo dito. Punta muna kayo.
Tara na. Tara sa ilaw. Hintayin mo ako. Hintayin mo naman ako, ne.
Wala.
Hindi ko lang alam.
Ikaw, paano ka tatawid?
Bye, tara.
Punta na na dito.
Yan, di ko kaya. Ang lakas.
Tara, bye.
Dito ako sa tabi.
Bye-bye. Diyan ka na lang. Diyan ka na lang.
Tawid na, kaya mo yan.
Doon ka, Nicolo.
Huwag doon Ate Nicole. May aso doon, oh.
Ay, ayun. Alam ko na. Dito ako tatawid.
Patara ako. Dito lang ba na? Tara. O, tatawid ulit tayo. Kasama na ako. Di na ako alis.
<laughs>
Sama ko.
Tara, ne. Saan? Okay, balik tayo. Dun. Tara, Ate Nicole.
Ang lakas ng ano ng agos ng tubig, oh.
Tara, ne. Aray! O, tayo, ne. Dito tayo. Dito ako. Doon ka. Dito ka. Dito ka. Tara, ne.
Ay, ang lakas yan. Ano po ah?
Aray! Ate Nicole.
Ah!
Bitawan mo ako. Ala!
Si Byron.
Dahan-dahan kayo.
Ate Nicole, floating na lang ako.
Yan, nakapunta na.
Bye-bye. Tama, Ate Nicole.
Ang galing ni Nini mag, ano, magpaaagos.
Ate Nicole ba?
Bye-bye.
Ate Nicole!
Ah.
Yan, punta kaya. Nadadala ka.
Ah.
Gaganon ka na lang.
<laughs>
Ang galing tutor niya. Teka.
Mag-floating ka nga papunta doon kay Bay. Papunta kay Bay.
Parang,
<laughs>
Natuloy ali ako ay.
Oh.
Sa pali, matulay ali ako.
Ang galing ni, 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 ano, ni Isil.
Laking dagat eh.
Dapat din ikaw.
Dapat din ikaw.
Matulay ali ako.
Patuloy ka. <laughs>
Sa doon.
Ang napakalinaw ng tubig.
Mami!
Isil, kailan ka natutong maglangoy?
Natuto lang ako. Kahit di ako marunong maglangoy, natuto ako.
O, talaga?
Ako natuto din.
Oh.
Dati nang ganito ako maglangoy.
Ah.
Nakakapit.
Oh.
Tapos tinuro, nag-ganon ako.
Sino nagturo? Si Nene?
Floating lang tinuro niya sa akin.
Oh. Nene, sino nagturo sa iyo?
Lang. Wala, oh.
Sino nag, saan ka nag-aral? Doon sa Bungaw? Doon, sa ilog, sa sapa. Saan? Dito lang din sa dagat? Di ba? Ang galing mo. Ikaw, ikaw. Ikaw, Nicole. <laughs>
Buhay lang.
Kasi tama ang ganda.
Tao lang. Walang katalent-talent.
Ako. May ako.
Maglangoy, mag-aral ka kasi. Ang tamad-tamad eh.
Ate Nicole,
<laughs>
Naantok na ako.
matawid ako, ne. Matawid ako. Ayoko na. Sakit na pa ako. Matawid ako, ikaw. Hindi pa.
Oh.
Hindi ko kaya tumawid na.
Hmm.
Kaya ko pa tumawid. Swelta ba?
Gusto ko makita yung tumawid yung aso. Ay, <laughs> ayun nga yung aso.
Ganyan yun na.
Hindi. Gusto ko makita tumawid. Yun na nga yung aso, tumatawid na. <laughs>
Ala, Sel! Tama.
Hmm.
Kaya ko na, Sel. Ako na yung kinaya ko. Ikaw pa kaya?
Tiyan mo si, si, si ano, oh, ang galing.
Oh my God!
Ang galing ni Nene.
Oh my God! Nalulunod ako!
Yeah. Cute. Ang hirap.
Kayo mag-aral na mag-aral, eh, dadayo ka namin sa ano, international swimming competition.
Wag! Wag! Ah! Isa! Mami, may tao.
Bakit? Tao din naman tayo ah. Ang ganda ng ano oh.
Ma-swimming ako! Tatalon ako!
Tara, talon tayo, Isel.
One, three.
Ouch! Yung cellphone. Basa.
Yeah.
Buto.
Yay! <laughs> Okay na, kailangan na lang ako bumalik. Ayoko dyan.
What? Ay, malalim na dun sila. Tamo, ano yun na yung ano? Abot na yung ano. Ano nga? Tara din natin, Nicole.
Ganda na.
Uwi na tayo?
Hindi.
Doon siya, oh, sa ilog pupunta ng tubig. Doon sa ilog.
Ate Nicole. Nasa mo. Ay, dito tayo mag-
<laughs>
Nasa like si Ate Nicole kasi hindi ka nagtututo. Kamali ka.
Kala ko ah. Hindi po. Ito lang po ako.
Sir, paano tayo naman? Hindi ka siyempre.
Hindi, kasi kailangan mo, isuot mo muna yung paa mo. Parang nagduduyan ka. Yan. Yung isa pa.
Dapat oh.
<laughs>
Get.
Hi, rise and shine.
Akit mo ako.
<laughs>
Makit ako.
Yun, ano yun? Ano yun?
Sige.
Mag-aral ka na.
Nakakit na ako.
Oh, yung bata, oh.
Pag nadala ka dyan, babayaan kita dyan.
<laughs> Ang kulit. <laughs>
No, ganito na lang.
Bukas hindi tayo liligo.
Maitim na. Hanapin mo. Ako mahanap.
Bye, bukas liligo ka pa.
Mm-hmm. Araw-araw po na ako maliligo.
Kasi, sa linggo, sa Lunes,
Huwag mo ako itulak.
Pabahaw na po. Maliit na ang sugat po.
bagong tu bagong tuli kasi siya, oh. <laughs> Pag, pag bagong tuli, kailangan ibabad sa dagat.
Mm.
Oh.
Isel! Ate ko, pahabol mo kay Isel sa truck mo.
Ayoko lakas ng alon. Tsinelas mo, Isel. Pahabol ko sa'yo.
Yung kate, pati yung kay Nene.
Sige.
Bakit ang akin?
<laughs>
Hindi, wag. Di, di mapahal. Sige. Iyo muna bago akin.
Sige, Sel. Sel.
Siguro malalim na sa pinuntahan natin kanina.
Asan?
Doon.
Pause.
Yun na, ayun yung mag, ano, magpupusit.
Hanapin mo ulit.
Ayun na yung magpupusit.
Nasa sayo. Ay, wala. Oh. Aray! Oh, ano yun? <laughs> Hawakan ko ah. Nahawak ko. Ako matago naman.
Ang cute ng takbo ng sasakyan nila.
Eh, wag ka! Eh, wala ako! Oh! Oh! Aray, sugat.